Guys, welcome to my channel, cooktyuber Caderon. Uh, magluluto ako ng rosto meat. Ito yung rosto. Tapos ito yung potato, binalatan at saka gihiwa ko ng ganito. Ipa-fry ko yan guys. Tapos yung sibuyas, hiwa, ang ganyan ang hiwa, at saka yung uh, bawang, lemon juice. Yan, magawa tayo ng lemon. At saka yun yun ang buharat al-helwa, all spices. At ang gagamitin kong mantika ay olive oil, uh, black pepper, at asin. Yung ano, yung uh, rosto meat ay i-ano natin dito, butas-butasan natin siya ng ganito. Tapos ipasok natin dito yung uh, bawang na hiniwa. Yung bawang hiniwa siya ng ganito, ganito guys, manipis lang. Tapos ipasok natin dito. Yan, ipapasok natin dito. Magkabilaan guys ang pag ano ng uh, yung karne. Sa kabila, dito sa kabila, eh, ganun din ang gagawin natin. Bubutasan siya. Ganun. Tapos ipasok natin yung ating bawang na hiniwa ng manipis. Ganito guys. Ilalagay lang natin dyan. Yan. Tapos i-ano natin ito mamaya, i- i-ano natin sa mantika konti. Parang iba-barbecue ba siya ng konti. Tapos bago natin lagyan ng sabaw at lulutuin na siya hanggat sa lumambot. Pagkatapos ng lumambot yan, hiwa-hiwain naman natin ito at ayusin natin, ayusin natin sa tray kasama yung potato na ipa-fry natin. Maglalagay tayo ngayon ng olive oil para i-ano natin yung ating rosto. Ayan. Ayun, mainit na yung ating kaldero. Oil. Ito po, ito, ano lang natin dito. Parang ibabarbecue lang natin yung sa ano. Pag nag-brown na yan guys, babalik natin natin. Pag brown natin siya ganito guys. Parang binabarbecue natin lang siya. Pagkatapos yan, ilagay natin yung spices. At saka yung uh, lagay natin ng tubig. Lagayin natin siya hanggang sa lumambot.
Ito na guys yung ating rosto. Tapos ko na siya mag-barbecue sa kawali. Ngayon tatanggalin ko ito para mag-gisa ako ng sibuyas. Gigisahin na natin yung ating sibuyas. Maglalagay tayo ng olive oil. Ayan. Tapos konting butter. Ilagay natin ang sa sibuyas. Pa-brown natin ito here. Ayan, nag-brown na ang ating sibuyas. Ilalagay na natin ang ating rosto meat. Tapos ilagay natin ito ng uh, cinnamon sticks. So, konti lang. Tapos lagyan natin ng sabaw. Ayan guys. Tatakpan natin siya ng tubig yung rosto meat. Hayaan natin siya hanggat lumambot bago natin siya hiwain. Ngayon, lagyan natin siya ng all spices sa uh, buharat helwa. Like one teaspoon, ilalagay natin. Lagyan natin siya ng black pepper. Ayan, lagyan natin ng black pepper. Lagyan natin ng asin. At takpan natin siya. Hayaan natin siyang maluto hanggang lumambot yan bago natin hiwain. Bago natin ilagay sa ating tray para i-bake na uh, lutuin natin sa oven. Rosto, uh, luto na siya guys. Ready to serve na. Ito na siya guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa aking uh, niluluto.